Guys, ito pala ang inaluto ngayong umaga, guys. Ito ang aming ulam ngayon, guys. Kasi malayo dito ang palengkehan, guys. 2 kilometro, guys, sa puntahan. Oh, ito guys, oh, ito ang niluluto sa aking ina, guys, dito sa aming sa probinsya. Ito guys, oh, tinanim sa aking ina dito ni sa paligid sa aming bahay. Oh, ito guys, oh, ito madali sa probinsya, guys. Oh, ito guys, oh, merong bawang, may kamatis. Oh, ito guys, oh, merong talong, guys. Itong inaluto, guys, sa aking ina, guys. Yung talong, yung adobo. Marami itong ilagay, guys. Hindi na ko to isa-isahin, guys, kasi hindi na ko ma-memorize yung lahat ng ilagay dito. Ito guys, yung tawag ito guys sa probinsya, guys, ito madali guys yung ulam. Yung ito guys, oh, merong kamuting dahon guys, gilagay. Oh, ito guys ang madali sa aming lugar, guys, kasi malayo pala ang bilihan ng mga ulam. Ito lang guys, oh, yung gulay, yung adobo. Ang lagay ito, oh, marami itong ilagay. Oh, ito ang aming inaluto sa umaga, inaluto sa aking ina. Ito guys, oh, magaling siya itong magluto yung gulay. Ito guys, inaluto, malapit na ito maluto. Yung iluto yung tawag ng adobong talong, lagyan na ito ng, meron ito guys, malagyan ng bitsin, guys. Ito marami itong ilagay, lagyan ito ng tuyo, bawang, at marami itong ilagay guys. Hindi na ko ito isa-isahin ulit. Ito guys, oh, meron kamatis, yung luya guys, yung bawang. Ito, oh. Nakita lang ang aking mga kapatid kasi ngayong umaga.